Meron lang sana akong hiling po sa inyo kaibigan na yung ano ba, yung kapag merong tao po na gumagala dito ay huwag nyo po sanang bigyan ng karamdaman o saktan po. Ayan, no, mahaba yung sagot niya at matagal siyang nakasagot. Hindi ko kasi maintindihan, no, baka may paliwanag yung sinasabi niya.
Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, DUKYO THE EXPLORER.
Ayun, magandang gabi mga ka-explore, no? Nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER po, nagbabalik. Ngayong gabi na ito ay babalikan natin yung duwende na nanakit sa atin, no? Na siyang dahilan na yung nagkasugat tayo at dumugo yung ating paa. Babalikan natin. Subukan nating kaibiganin at siyempre gaya ng ginagawa natin dati, no, na paano pamuin yung mga elemento or duwende. Eh, magdadala tayo ng alay, no? Ano pa rin, alak pa rin at yung pagkaing matamis. So yun, sa pagpunta ko kagabi, no, sa duwende, eh, mabuti at kinausap na tayo, nagsasalita na siya pero sobrang masungit kaya pagtitiisan natin. So kagabi wala akong dalang alay kagabi kasi kinukumpirma ko pa o iniimbestigahan ko pa kung anong klaseng elemento. Kaya yung narinig natin yung boses niya, yung salita, eh, sa tingin natin eh, duwende. Kaya ngayon alam na natin kung anong elemento, eh, magdala tayo ng alay at yun. Sana ngayong gabi eh, tanggapin niya yung alay, no. Yun yung ano natin. Kasi hindi kasi natin yan pwedeng madaliin agad kung ano man, no. Paunti-unti talaga yan kasi hindi talaga yan pag pilitin natin yan na kailangan ganito, kailangan ano na, parang close na, ano, nakipag ano na siya, eh, ayan, iba kasi yan sila pag nagambala mo or pag nagalit yan sa iyo, no, kung hindi ka nila magustuhan at sobrang ano mo, hindi, parang may galit sila sa iyo dahil mayroon kang ginawa na hindi nila nagustuhan, ano po yan sila, makapagdulot po yan sila ng sakit sa tao, no. Pwede kang magkaroon ng karamdaman dulot ng ano nila, dahil sa kanila. Kaya mas mabuti na hindi tayo pwedeng yung kapag nakipag ano tayo sa elemento, hindi tayo pwedeng yung ano talaga, agresibo. Kailangan dandahanin natin sila, kakaibiganin natin, no? Yung ano ba, yung hindi tayo makagawa ng hindi nila gusto, yun yung ano natin. So yun, salamat, maraming salamat pala, no, sa lahat ng nanonood nung upload ko kagabi, no. At kahit kaunti lang yung views, nagpapasalamat po ako sa nanonood at lalong lalo na doon sa mga nag-comment bilang sukli po sa inyong panonood, kahit hindi nyo sinabi na magpa-shoutout, i-shoutout ko na lang kayo bilang papasalamat po sa inyo, no, sa pag-comment nyo. Yung shoutout ko nga pala, yung una kong nabasa doon sa ano, una kong nabasa doon si Anselma Bubadilla, shoutout. Si Jenar Santos, shoutout. Si Rochelle Dugay, shoutout. Si Ma'am Alicia Rancy, shoutout. And Joan Bayan, shoutout. Kay Ma'am Sally Abayon, shoutout. Jensky Mix Vlog ng Mindanao, shoutout. Kay si Ma'am Gina Alicante to. Perlita Kilap Kilap, shoutout. Zensi Sabit, shoutout. Bolencia Maria Victoria, shoutout. Emilia Ponsoy, shoutout. Si Raquel Panergo ng Tarlac City, shoutout. Si Ma'am Anne Alvarez, ayan, napaka-supportive nito si Ma'am Anne Alvarez. Shoutout sa iyo, Ma'am Anne Alvarez. Si Nika Ni Cabrera, shoutout. Ayan, si Marites Taob, shoutout. Si Ate Marjula Abong, shoutout sa iyo, Ate Marjula. Si Chona Danelli, shoutout. At yun, sa lahat, ano, kung sino yung gusto magpa-shoutout, mag-comment na lang po kayo, no, para mailista ko na naman ulit. So yun mga ka-explore, sana magtagumpay tayo sa lakad natin ngayon at sana tanggapin yung alay natin. So abangan nyo ang pagpunta ko dun sa Duwende. Ayan ang mga ka-explore, no. Nandito na tayo sa ilalim ng bahay, kaya yun, nandito na yung dala natin, no. Ayun. Ano to? Hindi to syuktong, kulapo to. At merong ano to? Biskwit. Siyempre may dala tayong baso at may dala tayong kutsilyo para madali natin mabuksan tong alak. So yun, ikot na tayo dito sa bahay. Wag lang tayo yung maingay at mag-ingat tayo, baka makaano tayo ng ibang elemento, no? Baka mapahamak tayo. So yun mga ka-explore. Ayun. Hindi ko pa maano dyan kung saan talaga banda, no? Basta dyan tayo punta.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Kaibigan. Kaibigan. Mga ka-explore, walang sumasagot. Kaibigan, magandang gabi po. Ano talaga? Lapit tayo. Yan. Kaibigan. Kaibigan, magandang gabi po. Ayan mga ka-explore, no? Ewan ko kung hindi po talaga siya sumasagot, kaya hindi natin alam kung kaibigan, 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 nandito ka ba kaibigan? Kaibigan. Ay, salamat no. May boses na. Magandang gabi sa iyo kaibigan. Ayan. Nandito ako ngayon kaibigan <clears throat> kasi may dala akong regalo sa iyo. Ito. Gusto mo ba ito kaibigan? <coughs> Yun no, hindi natin maintindihan kung ano yung salita niya, pero sige sige, iwan ko dito, buksan ko dito para makain ng alaga mo at mainom. Ayos lang po ba?
Sige. Ayun, no, hindi natin alam. Pero sige, buksan natin. Tingnan natin, no. Lagay muna natin yung camera. Ano to dito siguro? Saan ko ba ilagay ito? Makita. Ayun mga ka-explore, no. Hindi pala na-record yung pagbukas ko ng alak. Kaya ayan. Ayan na, nabuksan ko na. Ayan, ayan na. At nilagay ko na dito. Ito na yung alak, no. Ayan, bukas na. Ano kasi itong ano ko, hawakan ko. Mahirap ano ko. Itong hawakan ng cellphone. So yun mga ka-explore, na ilagay ko na dyan, mga kaibigan. Ayan. Ayan, ito na kaibigan. Sige. Alis muna ako para makakain yung mga alaga mo. Kaibigan. Iwanan ko muna to. Sige, sige po, sige po. Ayan. Iwanan muna natin na para makakain yung mga alaga niya. So, ayan ka na. Naumpog pa ako. So, yun mga ka-explore. So, yun. Kailangan muna nating iwan doon, no, para makakain yung alaga niya bilang respeto. Kasi yung kumakain talaga niyan at umiinom yung mga alaga niyang hayop at kulisap talaga. Hindi po kasi kumakain yung mga duwende, no? Kasi nga wala silang katawan, no? Ano lang sila ba? Kumbaga espiritu lang sila. Kaya gumagamit sila ng katawan o hayop o mga <clears throat> kulisap, no, para sila yung ano nakapagpagalaw ng mga bagay or kumakain. Dahil po yun sa hayop na ginagamit nila. Hindi po yun na yung duwende talaga yung kumakain, hindi po yun ganun. So yun mga ka-explore, gaya ng dati, hindi natin ipinapakita kapag kumakain pa, para hindi makita yung hayop na kumakain nun. Kasi pag nakita yun, ayan, baka anuhin ng mga may makakita, mga tao, ayan pala yung ano ng yun. So yun mga ka-explore, no. Nalubat pa yung cellphone ko na ano yung flashlight. So yun mga ka-explore, sandali lang, kukuha lang ako ng light, no, kasi madilim. Kukuha ako ng flashlight. Yan, nagka-aberya pa.
Yan mga ka-explore, no? Ayan. Ano tayo ng flashlight? Ayan na. So yun mga ka-explore, no? Balikan na natin doon, baka tapos nang kumain yung alaga niya. Tapos na po ba kaibigan? Kaibigan? Tapos na po bang kumain? Sige po, sige po. Ayan. Yung mga ka-explore. Yung mga ka-explore na. Ayan, tingnan natin ito. Nauntog na ulit ako. Ito. Ubos talaga mga ka-explore. Oh. Ubos na ubos yung nasa baso. Tapos, yan. Ito pa. So, yun mga ka-explore. Kaibigan, masarap po ba? Ayan na, sumagot siya. Pero di natin maintindihan. So, kaibigan, dahil tinanggap mo yung alay ko, pwede na, maaari na po ba tayo na tuluyan na talagang magkaibigan po? Ayan. Maganda naman yung tono, no? Pero di ko maintindihan kung ano. Sige. Maaari po ba akong magpabalik-balik dito para dalawin ka? Ayun. Sige. Di natin alam. So, ayun. Meron lang sana akong hiling po sa inyo kaibigan na yung ano ba, yung kapag merong tao po na gumagala dito, ay huwag nyo po sanang bigyan ng karamdaman o saktan po.
Ayan, no, mahaba yung sagot niya at matagal siyang nakasagot. Hindi ko kasi maintindihan, no, baka may paliwanag yung sinasabi niya. Siguro depende siguro yun, no, kung salbahe yung tao, baka bigyan nila ng karamdaman o ano nila, bigyan nila ng leksyon. Pero yun, basta ano na lang siguro, no, kung may mga taong gumagala dito, eh, wag lang magiging ano ba, pasaway. Yun na lang siguro. So maraming salamat kaibigan at kinakausap mo ako kahit hindi ko pa kayo naiintindihan. Maraming salamat po. Sige po. Ayan, no. So yun mga ka-explore, maganda ito, good sign ito, no, na may parang, kasi may mga experience na tayo ng ganito dati, kaya yun si kaibigang Ibatan ito. Suot ko si kaibigang Ibatan talaga. Hindi ko pa alam kung kilala niyo po ba si kaibigang Ibatan? Ayan, kung ano man yung sagot niya, <laughs> hindi ko alam, kaya sige po, sige po. Ayan. Gusto ko po sanang, paano ba to? Hindi ko kasi siya maintindihan. Gusto ko sana makipag-usap sa kanya talaga, pero hindi ko maintindihan. Sige po. Ayan o. Ganito na lang siguro. Pwede po ba akong bumalik dito bukas? Ayan, hindi natin maintindihan talaga. So, ganito na lang. Iwan ko na lang po itong ano dito, natitirang alak. At siguro baka babalik ako bukas o sa susunod na araw. Okay lang po ba? Sige, pero so yun mga ka-explore. Sige, maraming salamat kaibigan. Aalis na po ako. Ayan, parang malungkot yung boses niya, pero sige, salamat po. Aalis na po ako. So, yun mga ka-explore, no? Hanggang dito na lang to vlog na ito. Kaya yun, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood. Abangan nyo po yung pagbabalik ko dito, no. Sana marami tayong matuklasan o matutunan sa kanya o kung ano mang pwede, no. So yun, maraming maraming salamat po.